Follow and subscribe. Follow and subscribe. Like and share the vibe. Follow and subscribe.
And what's up, mga katanggol? Mag-basketball kami, mga kasama ko, makikita niyo sino yun. Kaya subscribe to at saka follow. Ito na labas. Ito na. Ang basketball namin. Ayan. Dito natin ilalagay.
Ginagawa ko na yun dati pa. Ikaw daw, ikaw daw. Ano? Try mo para di mo makalimutan. Yung galing mo. Maganda kasi magdasal eh.
Basketball tayo.
Palikod mo yung puwit mo para hindi ka
Ito. Ito nilagay. Ito, tayo natin. Tayo natin. Subscribe ko yung lumabas, ha. Subscribe niyo. Ito yung ano, camera natin. Tayo natin dito. Ayos.
Bagan. Ako. Walang mataas. Ah, dyan tayo sa taas ng ano. Upuan. Tara, Casper. Ay! Sige, bola mo, bola mo. Yarin. Dikit lang to. Oh. Good. Ah! Ah, galing.
Good. Ba't masilpo? Wow! <laughs> Nabangga ng tail ko.
Lang yan.
Sorry, Casper.
Lang yan.
Wala. Basag na cellphone mo.
Di basag.
Hanap tayo ng magandang daanan. Yan. Di ba? Kuya Rin, pwede to, Kuya Rin. Meron. Pala. Wah! Wala kumakapit dito.
Ah! Master. Nasanit natin ng ayos.
Yawa.
I have 2 points. 1, 3.
Taas naman. Ba't hindi kaya? Taas sobra.
Ay, akala ko sumasabay ka na. Di pala sumabay, nabitawan ka agad. Ay!
Boom. Yawa. Garin. Oh, taas. Ang taas.
Ay. Sobrang katagal lang ko na di. Pumunta ako sa Timbang Alas.
Oh.
Hindi mo na tumagal ako doon. Ngayon lang ako nagbas. Sa Dewa naman, nandun ako nagbas. Akala ko babasketball ako doon.
Joke lang, ikaw na naman, oh. Pero dalawa tayo. Ika.
Bola ko, bola ko. Akin, akin.
Bobo. Bobo.
Wala na, wala. Akala ko na.
Okay, tara na, uwi na tayo. Shoot ka ng makatatlo, Casper. Tapos goods na.
Ha?
Shoot ka ng makatatlo. Tres. One. Pasok.
Ha?
Sa banga.
Sakit eh. Galom.
Wala, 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 wala.
Lagay natin muna.
Sige. Pasok sa akin.
Eh, wala.
Ito, pasok, oh.
Nahangin kasi, nahangin eh.
Oh. Tara. Sige, pasok na yan, Casper, sa ano, bungad ng araw. Pasok na. Halika na.
Ito nga. Wala, pwede ko mapasok.
Pasok sa bungad ng araw.
Bakit tayo di pumasok? Kailangan ng practice. Putang ina. Natagal na dito naka-basketball. Pag dito naka-basketball matagal-tagal, nawawala yung mga step natin, no? Dapat na may training tayo, training. Araw-araw, para di mawala.
Basic lang dyan, boy.
360. Pag tumalon ka dyan, ha, ikot-ikot yung gulong mo. 360.
Madali lang yan. Ano kasi, malaki sobra. Pero madali lang yan.
Okay. Ako, kaya ko yan. Kasi dapat may rabing kayo dun at saka mga gamot.
Putang ina.
<laughs> Kaya ko yun.
Hindi, hindi yan. Hindi naman masyadong mano.
Kaya ko yun,
Hi guys, sa vlog.
Ah, nasira! Nasira yung puwit mo.
Hindi ka nag-brake eh.
Sobrang laki.
Guys, malapit na siya mamatay. Buti na lang.
Buti na lang, nabuhay siya. Dapat namatay na para wala na. Sabay ganun.
Guys, ito pala yung bola namin. Ito.
Oh, maganda yung bola namin.
Maganda yung bola namin.
Original.
Sira-sira. Pero kaya na yan. Na yan.
Baka naman.
Baka naman.
Baka naman, mamigay kayo dyan. Sino nanonood?
Oo. Uy, natanggal yung ano mo, bobo. Uy, eh. Naman.
Nandiyan pala nakalagay. Akala ko nasa bahay ko.
Ay, Bimni. Gusto mo magnakaw? Turuan kita. Gusto mo magnakaw, Casper? Turuan kita, Casper. Yan o, laki-laki, nakatunto yung tino.
Sige, salamat sa pag-basketball. Uwi na ako. <laughs> Mabubuksan pa, no? Kunwari may bahay ka na. Parang itong lugar na parang Manila.
Ha?
Itong lugar parang Manila. Naisip ko.
Manila?
Oh, Manila.
Guys, na kami sa bahay. Punta na kami doon.
Bahay namin sa di ko alam ang station.
Bahay namin sa Manila. At saka time check, napakainit. Basketball kami, ewan ko sa mga to.
Maganda pala doon mag-basketball, walang bubong.
Kakatapos na namin kagabi mag-swimming. Tsaka pumunta pa kami sa ano, yung mga bukid para tingnan yung mga city lights.
Ito kasi yung sinakyan namin, no? Ayan, no?
Lahat Lahat yun.
Hilux. Ito, dinala namin ang mga gamit namin.
Oo. At saka umuwi kami kagabi mga 4 a.m.
Ano, ito yung driver namin. Yan, dito kami sumakay. Sa Hilux. Yung Fortuner pala.
Oo, yun.
Fortuner. Ayan.
So guys, dito na kami. Punta na kami.
Ayan. Yun. Mag-subscribe kayo. Huwag niyo limutan. And follow. Tanggol Tampi. Follow kay Facebook. Ay, YouTube pala. Subscribe. Tanggol Tampi. Ayan. Sige. Nakakita ko. Sige. So, next time to the vlog na naman. Mainit na. Naawas ba kami? The next time to the vlog naman. And I love you. Mua mua. Chup chup. And bye-bye. Time to the vlog. And I love you. Mua mua. Chup chup.
Follow and subscribe. Follow and subscribe. Like and share the vibe. Follow and subscribe.